Isa ka bang member ng Philippine Coast Guard na palaging busy sa pagdu-duty? Good news, dahil sa social commerce ay pwede pa rin kayong kumita ng extra income. Hi, this is Coach Edwin Cabrera, isa akong retired Philippine Marines at ngayon nandito na ako sa abroad at isa na akong business mentor slash coach ng mga member ng Philippine Coast Guard o kapwa ko uniform personnel. Alam kong gaano kahirap at kabisi ang trabaho ng isang Philippine Coast Guard or uniform personnel dahil dyan din ako galing sa pagdu-duty. Kaya gusto ko ipakilala sa inyo ang makabagong powered social commerce na pwede kayong kumita ng extra income kahit busy kayo sa pagdu-duty or retired na kayo. Yes, walang bintahan, walang recruit, at si AI nang bahala na gagawa ng lahat ng bagay para sa negosyo nyo. Mapa-sales, marketing, customer service, at si AI na rin ang sasagot sa lahat ng mga inquiries at mga question ng mga client nyo. Kaya hindi nyo kailangan bantayan ang negosyo nyo 24/7, kumikita kayo kahit busy pa kayo sa anumang bagay. Now, kung gusto nyong malaman kung paano ba gumagana ang online business through social commerce, ay click nyo lang yung link sa comment section at andun ang buong detalye.